Good morning. Alright. Meron tayong bagong parcel ngayon na dumating. Galing kay Seiwa Automotive. Ito, ano to, coolant tank to, reservoir. At saka, bumili na rin ako ng transmission oil. Dual clutch transmission oil fluid para sa ating EcoSport. Yan. Galing naman to kay Roadfit. Yung DCTF na oil na binili ko sa kanya, yung Oscar, na pwede rin naman sa pang EcoSport, sa Ford. Yan. Para ipon-ipon lang ng mga pyesa para kapag may nasira yung sasakyan, meron ng pyesa kagad. Para ito si Seiwa, legit to na, ano, na genuine Ford parts. Bumibili lang ako sa online. Medyo mahal sa mga ano eh, sa mga mekaniko natin. Kaya sa online, kapag may available naman na genuine, bili na lang kayo sa online. Legit yan. Thank you.